Disclaimer. No one was harmed during the creation of this video. This content is intended for entertainment purposes only. No copyright infringement is intended. All credits go to the rightful owners of any content used. Maupay nga paya nga adlaw mga ang Tacloban City Public Market. An imo one-stop shop para inpresko, barato, kan masustansya ka nga pagkaon tikang sa dagat. Pasayan, noos, Tahong masag scallops nga ba papa prisko na barato pa iba-iba klaseng isda pwede pretohon tola, kinilaw ng sinuba punohin omega 3 protina ng vitamin D may dalawat lato na punohin minerals Simple scallops, kapunuhin sinks, ngayon ayon. Sangkay, kung karib ni mo himpres ko ng mga seafoods, hindi ka na hatak City Public Market. Ang pride, ang gateway to Eastern Visayas. Ikaw, Sangkay, ano ang iyong permit mapalit ang dinding merkado? I-commento na ito, boss. Ngalaya pang atimot. pag like at share, mga Sangkay.